So ayan mga paps, nandito tayo sa isang lugar sa Rodriguez, Montalban, Rizal, kung saan ito ay isa sa pinakamasaysayang dam. Ito ay ang Wawadam mga, mga, mga paps. Ito, napakasulit nga naman mga paps. No? Pero ito hindi narayo sa araw ng tag-init mga paps. Pero sa ganung panahon, ganitong panahon, eh, medyo medyo alanganin, no, mga paps. Kasi nga, kita mo naman yung tubig, medyo medyo malabo. Kasi galing yan dun sa bundok, sa mga nag-uulan mga nakaraang araw. So ganyan ang resulta. Pero okay pa yan, okay pa yan paliguan, paps. Grabe yung formation ng mga bato. Pinakamagandang kasaysayan dito sa Pilipinas, no? So kung aalamin natin, medyo mahaba-habang kwento. Limit lang yung battery. Limit lang yung battery ng ating self camera. So, kaya dadali-dali na natin to. At sayang. So yan mga ang dami pa rin naliligo mga paps, kahit uh, medyo alanganin yung panahon, hindi pa rin tayo magtitiwala, no? Pwede kayo pumunta rito, mga papasyal-pasyal lang, ganyan, uh, selfie-selfie. Ayan, oh. Grabe mga paps. Oh. Wow. Wow, wow, wow talaga. Kaya mga paps, gusto nyo pumasyal dito, pasyal lang. At kapag ganito mainit, gusto nyo maligo, pwede naman. Kaya lang pagka sa tingin nyo eh, makulimlim at medyo malabo yung uh, kalangitan, banda ron, medyo mag-alangan na ano. Eh ano lamang naman, mas mabuti na yung nag-iingat na mga paps. Pero sino nga ba naman yung hindi mainggan yung maligo rito? Napakasulit oh. Ganito kainit na panahon, tapos nandito ka sa lugar na ganito. Oh lala. Ayan oh. Kaya may mahulog na bayawak dito, bibit-bitin natin. Tabi-tabi po. Sasabihin ba yan? So, ang entrada dito mga paps, may parking ng motor sa baba.
twenty lang naman, thirty. Tapos pagpasok mo, twenty rin. Sabi ko, sandali lang eh. Oo. Entrance eh. Matik yan. So, marami pa rin nagpupunta mga paps. Sulit naman yung lugar. Ganda. Ay ano. Uy. Ganda. May, so, may kayak din sila mga paps oh. Ay, hindi natin alam kung magkano yung uh, ano dyan, no? Andun. So, baba na tayo paps. Dahil uh, ang sabi natin ay sulyap lang. Konting uh, video lang ba makuha. Ito may daan dito pababa, papunta ron sa dam na yan, sa waterfalls. Oo nga tayo, no? Nandito na lang tayo sa area na to. Kaya nilubos-lubos ko na rin, no? Actually, dalawa dapat kami dito ni Agum eh. Kaso ako lang nakarating. Pangarap na yung maka makarating dito. Siyempre, kami lang naman. Oh, lalo. Yan, balat, may balat. Pwede kayong magmerienda. Ito, grabe mga paps, oh. Lalaki mga bato, paps. So, ito na nga, eh, isa sa makasaysayang lugar dito sa Pilipinas or dito sa Rizal ay ito nga ang Wawa Dam, no? Ito ay kahit mag-research tayo, kaya lang, siyempre, ano lang tayo eh, uh, video, videographer lang tayo. Tinitingnan natin ang uh, kagandahan ng lugar. O lala. Sulit. So talagang uh, maraming pumupunta talaga rito dahil nga naman sa lugar eh talagang hindi ka talo. So kung madalas ka rito eh medyo experience mo na lahat dito. So sa mga hindi, so you know, one day siguro pagka summer, uh, papasyalan uli namin to. Siyempre kasama na yung ating mga mga kap kapuso, kapam.
So, keep safe tayo mga paps, no? So, sana huwag umulan ng malakas at uh, maging ligtas ang bawat isa. Maging masaya, paliligo. After that, so,
Zoom out siya ng ano, six point zero.
so yun lang, pangako natin mga paps. Grabe. Ayan mga paps, panalo na ako sa twenty dito mga paps. Mga paps, ito lang, baybayin nyo lang, nasa Google Map naman yan. Wawadam, matik yan. Pipin kayo dito sa lugar na to. So yun mga paps, palabas na tayo, no? Eh, okay na siguro yung mga ganong video, hindi na tayo nagtampisaw ng tubig. Eh, sapat na yun. Makita lang natin yung view, ano? Siguro may mga susunod pa, siguro mga summer. So ayun, pusak yung motor, no? Yung gilid doon, yung side na yon, pwede magparada ng motor doon. Kaya lang, syempre, eh, baguhan, first time natin makarating, hindi na natin pinasok. Ayan mga paps, oh. So, grabe, oh. Medyo huwag kang titingin sa taas. Manalig ka lang sa taas, pero huwag kang tumingin lalo pag ganito. Ayan. So, landslide prone area, lugar na madalas pagguho ng lupa at bato. So, keep safe. Be alert.
Brad, natin sila dyan.
Hello? Hello? So may hanging bridge pa rito mga par, oh.
Hindi nakatulong kagabi ano.
So sarado naman, siyempre hindi natin, hindi tayo tatawid dyan. Hindi natin alam, baka marupok na yung infrastructure dyan, ano. Ayan, mga paps. Pagdating mo ron, enjoy na lang. Ayan, oh. Subi!